So ito na guys, yung sisiw natin, bagong panganak. Yan. Kinuha ko na sa kanyang pugaran at saka transfer ko na siya dito. Ayan po, oh, yun ang oh, nan, malaki. Ito yung lahi niya guys, oh. Yan oh. Yan ang lahi niya. Yan. Yan oh. Yun. Yun ang tatay niya guys, oh. Yan oh. Yan oh, malaki oh. Yan, oh, oh. Kita mo parang matapang. Oh, oh. Oh, matapang oh. Malaki na yan guys. Yan po ang aki, eh, ang tatay niya yan. So ngayon guys, ito po yung kanyang anak guys, oh. Yan. So walong piraso to guys. So yung iba hindi pa napipisa. Tingnan natin guys ha. Dito siya guys, oh. Kinuha ko na lang siya guys kasi parang lumo, lumulukso na siya eh sa kanyang bahay. Kaya kinuha ko na lang. Yan. Wala na, hindi pa ako nakabili ng pagkain nila guys kasi naubos na guys, oh. Wala na. So ito pa guys, oh. Hmm. Yung nanay niya guys. Ito yung nanay niya guys. Oh, yan pang itlog niya guys, oh. Yan. two, four, six, eight. Oh, walo pa. Walong piraso pa yan guys. Yan po ang ating chicken. Kasi nabinta ko na yung iba guys kasi wala kami pangbili ng bigas. Kaya bininta, bininta ko yung iba. Yan. Yan pa yung walang ano, walang balahibo sa liig. Yan oh. Yan. Walang balahibo yan sa liig. Yan. Itong pato ko hindi pa nangingitlog. Kaya yun oh, umiingay na sila guys. Tingnan natin guys. Ito yung bahay ng mga, mga ano guys, yung ma manggarano na sana ako guys, kaya kaya lang walang pera. Pera lang yung kulang at saka mama ano, mayaman ako. Oh, tingnan mo guys, hindi pa natapos guys kasi walang time. Yan. Oo. Hmm. Yan. Meron na akong kalapati guys, puro lalaki pala. Oh, yan oh. Oh. Yan oh, yan. Purong lalaki yan. Oh, ito, ito na yung ating mga sisiw. Ah, oh, kanta kayo, hanapin niyo yung nanay niyo. Yan. Hmm. Hmm. So hanggang na lang dito, hanggang dito na lang yung video natin guys. So bye bye, love you. Ay, shout out pala kay Nanay Girly at saka kay sa lahat ng Katim Lab, o kay Kuya Makma, kay Tilab, o kay Twins P H. Shout out. Ayan.
Hindi pwede. Yan, oh. Hmm. Oh, ito na guys, sampok-sampok na sa guys, oh, malaki na. Shout out pala kay ano, kay Twings P H, kay Kuya Ace, kay Idol Raffy Tulfo. Ayan. Magala, mega mega love shout out sa inyong lahat. So hindi na kayo na hindi ko na maisa-isa dahil uh, hindi ko hindi ko na pumapasok sa ano, sa aking ano, sa aking oh, ito yung bahay namin guys, oh. Ano, ayan. Punong-puno ng prutas. Mayroong lubi, mayroong kabugaw, mayroong langka, mayroong star apple, may mango.
Guys, hindi ko rin.
Oh, yun. So yun, ito yung dapog, YouTube ang bahay ng mayaman. Oh, tignan nyo, mayaman ako guys kasi Don Katay, dun talaga ako. Dun ng mahirap.
Panalaya na ni panga.
Yan, so hanggang nito na lang guys. So bye bye.
Babo.